Patay ibon, no?
Ay, isang magandang araw po. Nahuli?
Pinaril ko.
<laughs> Inabot?
May bala akong dala eh. Pang ibon.
Saan?
Ayan o. Ayan o.
Ayun nga.
<laughs>
Malaki na. Malaki na.
Ibon.
Ibon, yun oh.
Ayan o.
Ano, na, ano na, oh, nabaril niya?
Binaril ko.
Laki na yun. Pwede nang ihawin yun. <laughs> Pwede nang ihawin.
Ayan, kunin nyo.
Oo nga, yun oh.
Eh, nakita ko lumipad papunta rito eh. Kaya inanuhan ko, eh, may dala akong balang pilit.
Pwede nang ihawin yun.
Ayan, kunin nyo.
Ano? <laughs>
<laughs>
Isang ano na yan, pagulungan man, isang pagulong sa mantika.
Oo. <laughs>
Ano yan eh. Ito makapal kahapon yung mga nag, ano-ano na ako eh. Marami na huli yan. Kahapon, kahapon. Dami. Yan. Ano pa kayo tubig? Oo. Oh, ligpit yan. Isa lang talaga naman.
Kahapon, bahang-baha pa dito, no?
Siguro ano yan, dito umahon no. Oh, galing galing doon niya sa ano? Kumate.
Taas kasi, hindi mo baba eh. Baha pa dito mga kapapabins sa, sa ano na to. Ano, ano may lulutang-lutang na ano. Yan. Ano yun, may lutang-lutang na na plastic. Baha pa po dito mga kapapabins.
No, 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 no. Kakatakot baka mahulog. Yan. Ito baha pa po dito mga kapapabin sa ano. Dito sa ano na yun. Medyo may naguho din palang ano doon. Yan. Sa gilid ng ano, baha pa oh. Yan. Baha pa dito. Medyo mababaw na rin ang tubig. O sige po, hanggang dito lang po. Ako po si Papa Rizal. God bless po and subscribe.